Libo-libo na mga teachers o guro ang magtitipon-tipon ngayon sa loob ng Albay Astrodome sa likod lamang ito ng Kapitolyo Probinsyal ng Albay. Ito ay matapos na kanilang sasariwain ngayon sa buong mundo. At ito naman sa Bicol Region, ang anyay programa na kanilang ilulunsad kaugnay sa paggunita ng World Teachers' Day. Ayon kay DepEd Regional Director PhD Henry Sadjad, nagbigay na siya ng mensahe kahapon pa sa lahat ng mga superintendent, Principal 1 to Principal 3 at mga Teacher 1 to Teacher 4 para anya sa kanilang pagsasariwa ng araw ngayon ng mga guro na siya anya nagbigay ng magandang imahen at anya'y futuro o baga anya'y talento sa mga estudyante, kasama na rin sa ngayon na sila'y mga academic at mga professional. Kasama mo sa RMN Legazpi Albay, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak RMN.